Mainit na usapan sa social media ang bagong love life ni Cristine Reyes matapos ang viral holding hands photo nila ni Gio Tingson sa Vietnam. Pero kasabay nito, binuhay din ng netizens ang matagal ng balita tungkol sa pagkakalink ng aktres kay Willie Revillame noong Wowowee days, kung saan may mga nakasaksi sa kanilang paghahabulan, harutan at kagatan ng binti sa loob ng studio. Tila mas makulay pa pala ang love life ni Cristine kaysa sa teleserye. Ilang buwan lang makalipas pag-usapan ng breakup nina Cristine at Marco Gumabao, matapos mapansing binura na ni Cristine ang ilan sa mga litrato nila together sa Instagram, ay lumalabas ngayon na may bagong lalaki na na nagpapatibok sa kanyang puso, si Gio Tingson, dating chairperson ng National Youth Commission at Chief Political Officer ni Senator Bam Aquino. Sabi ng netizen sa comment section, tila umano ay ayaw daw ni Cristine ng nababakante sa pag-ibig. Pero kasabay nito, binuhay din ng netizens ang matagal ng balita tungkol sa pagkakalink ng aktres kay Willie Revillame noong Wowowee days. Komento ng isang netizen, grabe yung pagka-inlove niya kay Willie R. way back. Hindi po imbento yan. I used to work sa A B S around early, early two thousands till two thousand six. I saw them naghahabulan at nagkakagatan ng binti at naghaharutan. And people knew naging sila. Mind you, mga twenty pa lang siya or early twenties at that time. Siya pa nga ang super showy eh.
Dalaga pa siya!
Samantala, sa isang lumang interview noong two thousand eight, inilarawan ni Cristine ang relasyon nila ni Willie bilang playmates lang, habang mariing itinangging naging sila. Hindi, friends lang talaga kami, saad ni Cristine noon. Marami ang nagulat sa rebelasyong ito dahil hindi alam ng karamihan na may ganitong issue noon. Pero bago natin pag-usapan si Gio Tingson, balikan muna natin ang mga lalaking minsang naugnay sa buhay pag-ibig ni Cristine Reyes. Sino-sino nga ba sila? Dennis Trillo, two thousand seven to two thousand nine. Hindi rin nakaligtas si Dennis Trillo sa intrigang pag-ibig kay Cristine. Pareho silang naging bahagi ng G M A seven noon at naging magkaibigan. Ngunit sa kabila ng mga bulong-bulungan, nanatiling tahimik ang dalawa tungkol sa tunay na estado ng kanilang relasyon. Some sources say it was short-lived and possibly ended before it even bloomed publicly. Joross Gamboa. Ganon din, nalink din siya kay Joross Gamboa bago pa naging public ang ilan sa kanyang mga naging karelasyon. Sa isang interview noong two thousand eight, inilarawan ni Joross Gamboa ang kanilang nakaraan bilang isang mutual understanding at sinabi rin niyang nagkaayos sila habang magkasama sa isang proyekto.
Keempee de Leon noong two thousand nine. Ayon sa ilang credible sources, nalink na noon si Cristine Reyes kay Keempee de Leon bago pa man ang kanyang mga high-profile relationships. Rayver Cruz. Isa sa mga pinaka-confirm na relasyon ni Cristine ay kay Rayver Cruz. Sila ay naging magkasintahan sa loob ng ilang taon at hindi nila ito itinago sa publiko. Madalas silang magkasama sa mga event at press conference at inakala ng marami na sila na nga. Ngunit gaya ng ibang kwento ng pag-ibig sa showbiz, nauwi rin ito sa hiwalayan. Sa kabila nito, nanatili raw silang magkaibigan. Derek Ramsay. Minsang nalink si Cristine kay Derek Ramsay matapos silang magsama sa isang pelikula. Bagamat may chemistry sa on-cam, walang kumpirmasyon kung umabot ba ito sa totoong relasyon. Maraming fans ang kinilig, pero agad din itong humupa nang umugong ang balitang wala raw namamagitan sa kanila sa totoong buhay. Ali Khatibi ang dati niyang asawa noong twenty fourteen to twenty nineteen. Ang pinakaligal at seryosong relasyon ni Cristine ay kay Ali Khatibi, isang professional mixed martial artist. Ikinasal sila noong twenty sixteen sa Balesin Island sa isang intimate ceremony. Biniyayaan sila ng isang anak na babae, si Amara. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, nauwi rin sa hiwalayan ang kanilang pagsasama. Ayon kay Cristine, hindi raw naging madali ang lahat, pero ginagawa niya ang lahat para sa kapakanan ng kanilang anak. Marco Gumabao. Pagkatapos ng ilang taon ng pagiging single, umugong ang balitang si Cristine ay may bagong inspirasyon, si Marco Gumabao. Sa kabila ng age gap, naging bukas sila sa publiko tungkol sa kanilang relasyon. Nakita sila sa social media na masaya at sweet sa isa't isa. Ngunit itong mga nakaraang buwan, napansin ng mga netizens ang pananahimik ni Cristine tungkol kay Marco. At doon na nagsimulang umingay ang balitang hiwalay na sila. Gio Tingson. At ngayon, tila may bagong pag-ibig na si Cristine. Isang larawan na nag-viral online kung saan makikitang magka-holding hand sila ni Gio Tingson habang magkasamang nagbabakasyon sa Vietnam. Si Gio ay dating chairperson ng National Youth Commission at Chief Political Officer ni Senator Bam Aquino. Hindi na raw bago ang kanilang pagiging malapit at bagamat wala pang official na pahayag mula sa dalawa, tila nagsisilbing kumpirmasyon ang sweet photo na ito na si Gio na nga ang bagong nagpapasaya sa puso ni Cristine ngayon. Tunay ngang makulay ang love story ni Cristine Reyes. Isa siyang patunay na kahit ilang ulit pang masaktan, may pag-asa pa ring muling magmahal. Ano sa tingin ninyo, si Gio na nga kaya ang forever ni Cristine? Comment down below at huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa mas marami pang tunay at totoong celebrity story tulad nito.